Magandang gabi po. Kung narating mo na ito, ito ay dahil naghahanap ka ng isang sandali ng kapayapaan at katahimikan bago matulog. Ang panalanging ito ay nilalayong pakalmahin ang iyong puso, patahimikin ang magulong pag-isip, at anyayahan ang presensya ng Diyos upang protektahan ang iyong kapahingahan. Huminga ng malalim, ibigay ang iyong mga alalahanin sa mga kamay ng Diyos at manalangin kasama ko. Panginoong makapangyarihang Diyos, sa sandaling ito ng katahimikan at pag-alala, lumalapit ako sa iyo ng may pagpapakumbaba at pagtitiwala, hinahanap ang iyong kapayapaan at ang iyong proteksyon. Mahal na Ama, kalmado ang aking isipan, alisin ang lahat ng pagkabalisa, takot at pag-aalala na bumabagabag sa aking puso. Naway ang bawat hindi mapakali na pag-isip ay mapalitan ng katahimikan, at naway ang iyong banal na liwanag ay liwanagan ang aking espiritu, na nagdudulot ng kaginhawahan at katiwasayan. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng ikinababahala ko, Panginoon. Alam ko na ikaw ay tapat at makapangyarihan upang pangalagaan ako at ang aking mga pangangailangan. Tulungan mo akong alalahanin na walang hihigit pa sa iyong pag-ibig at biyaya. Ipadala ang iyong mga anghel upang protektahan ang aking tahanan, alisin ang lahat ng negatibong enerhiya, lahat ng kasamaan at lahat ng panganib. Pagpalain nawa ang gabing ito, at ang aking katawan at kaluluwa ay mabago habang ako ay nagpapahinga. Panginoon, kunin mo ako sa mga bisig ng iyong Ama at himbingin ang aking pagtulog ng iyong banal na kapayapaan. Turuan mo akong magtiwala sa iyo ng buo, dahil alam kong inaalagaan mo ako sa lahat ng oras. Sa pangalan ni Jesus, ako ay nagdarasal at nagpapasalamat sa iyo. Panginoon, sa gitna ng katahimikan ng gabing ito, lumalapit ako sa iyo upang humingi ng ginhawa para sa aking pagod na kaluluwa. Ikaw ang Diyos ng kapayapaan, ang nagpapatahimik sa mga bagyo at nagpapatahimik sa hangin. Pinapatahimik din nito ang mga unos sa puso ko. Mahal na Ama, alam ko na sa iyo ako nakatagpo ng kapahingahan. Ang salita mo ang aking lakas at doon ako nagtitiwala. Kapag ang mga kaisipan ay nagpipilit na alisin ang aking kapayapaan, ipinapahayag ko na ang aking isipan ay protektado ng iyong pag-ibig. Panginoon, bigyan mo ako ng tulog bilang isang regalo, isang pinagpalang kapahingahan upang mabago ang aking lakas. Naway ang aking higaan ay maging isang altar kung saan ang iyong presensya ay nananahan, na ginagawang isang sagradong lugar ang bawat sulok ng aking silid. Ilayo mo sa akin ang lahat ng hindi nagmumula sa iyo, lahat ng takot, pagkabalisa at pagdududa na maaaring makagambala sa aking pahinga. Turuan mo ako, Panginoon, na ilagay ang lahat sa iyong mga kamay. Ayokong magdala ng mga pasanin na tanging ikaw lang ang makapagpapagaan. Bigyan mo ako ng pananampalataya na bukas ay nasa ilalim na ng iyong kontrol, at sa makatuwid ay hindi ko kailangang mag-alala. Kahit matindi ang mga paghihirap, alam kong mas dakila ang Panginoon na kasama ko.
Ama, Ikaw ang aking kanlungan. Sa ilalim ng iyong mga pakpak, nakahanap ako ng kanlungan at kaligtasan. Kung ang panalangin ito ay nagdulot ng kapayapaan sa iyong puso, mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga nakaka-inspire na mensahe. I-like ang video na ito para mas maraming tao ang maabot ng mensaheng ito. Iwanan ang iyong amen sa mga komento bilang tanda ng iyong pananampalataya. Ibahagi ang panalangin ito sa isang taong kailangang matulog ng mapayapa. Ibuhos mo sa akin ang kapayapaang higit sa lahat ng pangunawa at nagbabantay sa aking puso. Pagdating ng katahimikan ng gabi, nais kong mapuno ito ng iyong matamis na presensya. Naway maging paalala ang bawat hininga ko na ako ay nasa iyong pangangalaga. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo sa mga pagpapala ng araw na lumipas at sa mga pangako sa darating na araw. Kahit na hindi ko naintindihan ang iyong plano, nagtitiwala ako sa iyong layunin para sa aking buhay. Palayain mo ako sa mga tanikala ng pag-aalala at takot na sumusubok na gumapo sa akin. Turuan mo akong magpahinga, hindi lamang sa katawan, kundi maging sa kaluluwa, buong pagtitiwala sa iyo. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog, na nagbabantay sa iyong mga anak ng walang hanggang pagmamahal. Habang nagpapahinga ako, alam kong nakaunat ang kamay mo para ingatan ako. Ipadala ang iyong mga anghel, Panginoon, upang protektahan ang aking pagtulog at ang aking tahanan ngayong gabi. Naway ang bawat sulok ng aking bahay ay mapaligiran ng iyong banal na liwanag, itaboy ang lahat ng kasamaan. Tulungan mo akong matandaan, Ama, na hindi ako nag-iisa. Lagi kang kasama kahit sa dilim. Naway maging mabagal at mapayapa ang aking paghinga, tulad ng isang awit ng papuri sa iyong pangalan. Panginoon, hipuin ang aking puso ng iyong kapayapaan at baguhin ang aking pagod na espiritu. Nais kong gumising bukas na may pusong nagpapasalamat at puno ng pag-asa sa iyo. Minamahal at mabait na Ama, naririto kami sa iyong harapan sa sandaling ito ng katahimikan, hinahanap ang iyong presensya at ang iyong pangangalaga. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog, na nagbabantay sa amin sa bawat sandali, at iyon ang dahilan kung bakit ligtas kaming hinahanap ka ngayon. Panginoon, alam mo kung ano ang aming hinarap. Ang bigat ng mga alalahanin, ang mga pag-isip na hindi tumitigil, ang mga alalahanin na nagpapanatili sa atin sa gabi. Ngunit ngayon, Ama, isinusuko namin ang lahat ng ito sa harap ng iyong altar. Hinihiling namin na ang iyong banal na espiritu ay pakalmahin ang aming mga isipan at aming mga puso na nagdadala ng kapayapaan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Sinasabi sa amin ng iyong salita sa Mateo 11 oras 28 minuto. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan. Panginoon, tinatanggap namin ang iyong paanyaya sa oras na ito. Nais naming ilapag sa iyong paanan ang lahat ng nagpabigat sa amin. Alisin ang lahat ng pagkabalisa, lahat ng dalamhati at lahat ng kaisipang sumusubok na nakawin ang ating kapayapaan. Ama, hinihiling namin na ang iyong presensya ay salakayin ang silid na ito ngayon.
Naway ang bawat sulok ng kapaligirang ito ay mapuno ng iyong kapayapaan at iyong liwanag. Itaboy ang lahat ng kasamaan, lahat ng pagkabalisa at lahat ng mga anino na sumusubok na abalahin ang ating pahinga. Naway narito ang iyong mga anghel na nagbabantay sa amin habang kami ay natutulog. Panginoon, tulungan mo kaming lubos na magtiwala sa iyo. Maraming beses, sinusubukan naming kontrolin ang lahat gamit ang aming sariling lakas, at ito ay nag-iwan sa amin ng pagkapagod. Ngunit ngayon, nais nating magpahinga sa kaalaman na ang Panginoon ang namamahala. Inaalagaan niya ang bawat sitwasyon na nag-aalala sa atin at binibigyan tayo ng kapayapaan ng pagkaalam na ang Panginoon ang may pinakamabuti para sa atin. Ama, kalmado ang aming mga iniisip. Kung may mga tinig ng takot o pagdududa sa aming isipan, patahimikin sila ng iyong katotohanan. Ipaalala mo sa amin, Panginoon, na ikaw ang aming kanlungan at lakas, isang napakalaking tulong sa kabagabagan. Naway palibutan tayo ng katiyakang ito na parang kumot ng kapayapaan habang tayo ay nagpapahinga. Panginoon, ipinagdarasal namin ang mga nahihirapang matulog. Para sa mga nagdurusa sa insomnia, para sa mga nahihirapan sa depresyon o pagkabalisa. Hipuin ang bawat puso, Ama, na nagdadala ng kagalingan, kaaliwan at pagpapanumbalik. Naway ang gabing ito ay maging simula ng isang bagong yugto ng pahinga at pagpapanibago. Ang iyong salita ay nagpapaalala sa amin sa Awit 121. Ang Panginoon ay siyang nag-iingat sa iyo, ang Panginoon ay iyong anino sa iyong kanan. Hindi ka sasaktan ng araw sa araw, ni ng buwan man sa gabi. Salamat, Panginoon, na kami ay makapagpahinga sa pagkaalam na iniingatan mo kami, araw at gabi. Ama, hinihiling namin na ang aming mga pangarap ay protektahan at pagpalain. Naway walang kaguluhan, takot o bangungot na makahanap ng puwang sa ating isipan. Naway ang aming pagtulog ay maging tulad ng isang banayad na simoy na nagpapanumbalik ng aming lakas para sa darating na araw. Panginoon, tulungan mo kaming palayain ang kontrol sa bukas. Ang mga alalahanin tungkol sa hinaharap ay kadalasang nakawin ang ating kapayapaan ngayon. Pero alam natin na si Lord na ang bahala sa lahat. Gusto naming ipahayag na lubos kaming nagtitiwala sa iyong plano, kahit na hindi namin ito naiintindihan. Ama, nais din naming magpasalamat sa iyo. Para sa bubong sa ibabaw ng aming mga ulo, para sa kaginhawaan ng isang kama na mapagpahingahan, para sa kabuhayan na aming natatanggap araw-araw. Tulungan kaming pahalagahan ang mga pagpapalang ito at magpasalamat sa lahat ng mayroon kami. Panginoon, hinihiling namin na ang panalanging ito ay makarating sa bawat taong nakikinig ngayon. Naway madama nila ang iyong dampi ng pagmamahal, pangangalaga at ginhawa. Naway ang puso ng bawat isa ay mapuspos ng iyong presensya, pawiin ang lahat ng kalungkutan at lahat ng takot. Ama, turuan mo kaming magtiwala sa iyo araw-araw. Naway, sa pagsasara natin sa gabing ito, mahiga tayong may mapayapang puso, batid na ang Panginoon ang bahala sa lahat.
Tulungan mo kaming ganap na magpahinga sa iyong mga bisig, gaya ng pagtitiwala ng isang bata sa kandungan ng kanyang ama. Ang iyong salita ay nagsasabi sa amin sa Juan 14 na oras 27 minuto. Ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi ko ibinibigay ito gaya ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag ninyong hayaang mabagabag ang inyong mga puso o matakot man. Salamat, Panginoon, dahil ang iyong kapayapaan ay perpekto. Hindi ito nakadepende sa mga pangyayari sa ating paligid, ngunit tuwirang nagmumula sa iyong puso patungo sa amin. Ama, nais naming ibigay sa iyo ang lahat ng aming mga pangarap at plano. Kung ang isang bagay ay hindi iyong kalooban, ituro sa amin ang tamang landas. At kung gayon, bigyan mo kami ng pasensya na maghintay sa iyong oras. Tulungan kaming magpahinga sa katiyakan na ang Panginoon ay nagmamalasakit sa amin sa bawat detalye. At ngayon, Panginoon, hinihiling namin na ang iyong banal na espiritu ay manatili sa amin habang kami ay natutulog. Naway maging mapayapa ang gabing ito, mabago ang ating isipan at manumbalik ang ating katawan. Naway gumising tayo bukas na may panibagong lakas upang harapin ang araw ng may pananampalataya at tapang. Sa bawat segundong nagpapahinga ako, Panginoon, naway ito ay isang sandali ng pakikipagtagpo sa iyong pag-ibig. Ang iyong boses ay matamis at mahinahon, at ako ay nakadama ng kaaliwan dito. Kinakausap ko ang sarili ko habang natutulog. Panginoon, ngayong gabi, hinihiling ko sa iyo na alisin ang anumang dalamhati o pag-aalala na nananatili pa rin sa aking puso. Nais kong magpahinga ng buo sa katiyakan ng iyong pangangalaga. Ikaw ang Diyos na mas nakakakilala sa akin kaysa sa aking sarili. Suriin ang mga kaisipang hindi ko maipahayag at magdala ng kapayapaan sa mga bahagi ng aking buhay na nangangailangan pa rin ng iyong panghihimasok. Naway ang aking pagtulog ay isang pakikipagtagpo sa iyong presensya, kung saan ang aking diwa ay nababago at pinalakas ng iyong walang katapusang pag-ibig. Alam ko na kahit natutulog ako, ang iyong kamay ay nasa akin, pinoprotektahan ako mula sa lahat ng pinsala at pinagpapala ang aking buhay ng iyong biyaya. Panginoon, turuan mo akong magtiwala ng higit sa iyo at mas kaunti sa sarili kong lakas. Gusto kong matutong umasa sa iyo sa lahat ng oras, kasama na ang pagpahinga ko. Ang bawat pintig ng aking puso ay isang paalala ng iyong patuloy na pangangalaga. Naway ang katotohanang ito ay magdala ng katahimikan sa aking kaluluwa ngayong gabi. Kahit na ang mga araw ay mahirap at ang mga hamon ay tila malaki, pinili kong magtiwala na ang iyong plano ay perpekto at ang lahat ay mangyayari sa tamang panahon. Ikaw ang bato kung saan ko itinatayo ang aking buhay.
Kapag ako ay nasa iyo, walang bagyo ang makayayanig sa akin, at makakatulog ako ng payapa. Salamat sa iyong katapatan, Panginoon. Kahit na hindi ko namamalayan, ikaw ay gumagawa para sa akin, naghahanda ng mga landas na hindi ko pa rin nakikita. Para sa lahat ng iyong nagawa at para sa lahat ng iyong gagawin pa, pinupuri kita at ipinagkakatiwala ang gabing ito sa iyong mga kamay. Salamat, Panginoon, sa pagiging mapagmahal kong Ama at hindi mo ako pinabayaan. Sa pangalan ni Jesus, nagpapasalamat ako sa iyo sa kapayapaan na nararamdaman ko na sa aking puso. Amen. Pagpalain nawa ng Panginoon ang iyong kapahingahan at baguhin ang iyong lakas. Tandaan na laging nasa tabi mo ang Diyos, binabantayan ka. Kung ang panalanging ito ay naantig ang iyong puso, mag-subscribe sa channel, iwanan ang iyong amen sa mga komento at ibahagi sa mga nangangailangan ng kapayapaan sa pagtulog. Isang magandang gabi, puno ng mga pagpapala at banal na proteksyon. Hanggang sa susunod na panalangin. Nahihirapan ka bang matulog? Inaalis ba ng pagkabalisa at pag-aalala ang iyong kapayapaan? Ang malakas na panalanging ito para makatulog ng mapayapa ay ginawa para sa iyo. Anyayahan ng Diyos na protektahan ang iyong pagtulog, kalmado ang iyong isip at magdala ng katahimikan sa iyong puso.